Sa ating balitang sports, sa pagpapatuloy ng P B A Philippine Cup, mas umiinit pa ang mga labanan ng mga teams na kapwa gustong mas umangat pa sa kanilang standings. Sa ikatlong sunod na panalo, napanindigan ng Magnolia Hotshots ang kanilang pwesto sa standings matapos magawi o magwagi kontra Blackwater sa kanilang tapatan noong Miyerkules sa final score na eighty-one seventy-seven. High-scoring player ng Magnolia si Mark Barroca na may nineteen points, limang rebounds at tatlong assists, sapat para itanghal bilang back-to-back best player of the game kahit pa sa kabila ng kanyang injury. Samantala, makakaharap ng Magnolia ang Rain or Shine sa darating na Sabado na naka-, nakakapanalo lang din kagabi laban sa Northport, Batang Pier. Sa final score na one hundred fifteen to one hundred five, pinangunahan ni Ross Bigman at veteran Beau Belga ang kanilang team at pumuntos ng kabuuang twenty-eight points, thirteen rebounds at pitong assists. Dahil sa resulta ng laban, bigong makabawi ang Northport mula sa sunod-sunod na pagkatalo na matatandang hindi rin umubra sa opensa at depensa ng Magnolia sa huling nilang laban.